Yun, tinawagan nga natin yung ating lucky follower na unang makaka-receive ng ating libreng pangulam dyan sa Pilipinas. At habang binibigyan ko nga ng instruction si kabayan, lumapit sa kanya yung anak niya kaya natuwa ako, bibigyan ko rin ng gift yung baby boy niya.
So ayan, pupuntahan natin ngayon yung followers na napili ngayon ni Mamang Guard Challenge. Papunta na po kami ngayon. Ayan. So ayan, nandito nga tayo ngayon sa phase three. Dahil chinat ko po siya, taga dito daw siya. So ayan, palabas na daw po siya, kaya antayin natin. Na pala yung ating lucky followers na lagi nag-share at saka lagi nag- naka-follow kay Mamang Guard at saka kay Auntie Terang Mangyan. Ito na pala siya. Ayan.
Thank you.
Ayan, salamat po.
Ang dami. Thank you po.
May laruan pala yan, may laruan yan.
Ay, wow.
Ayan. Bigay mo daw kay baby boy kasi nakita niya na may baby ka. Kaya ayan.
Oh, lumapit bigla kanina eh.
Ayan, ayan, binigay niya. Ayan, salamat po.
Thank
Hello po mga kabayan, hello po Mamang Guard. Thank you po sa pa-free foods, libreng ulam dito sa Pinas. Maraming maraming salamat po. Sana po marami pa po kayong mabiyayaan ng palibreng ulam dito sa Pinas po. And mga kabayan, sana po i-support po natin si Mamang Guard, ang kanyang Facebook page po and ang kanyang YouTube channel. I-like po natin and share and subscribe po. Yun lang po. Maraming salamat po, Mamang Guard. God bless! Hello po, Mamang Guard. Thank you po sa regalo ng Baby Adriel kong toy car. God bless po. Bye-bye!
Wow naman, nakaka-touch naman si baby boy.
<laughs>
May pakis pa si Mamang Guard. Thank you!
Sana all.
Ah, sa mga gusto ng free foods dyan, dyan sa Pilipinas, ng libreng pang-ulam galing kay Mamang Guard, ah, follow nyo lang ako at saka magpalista kayo sa YouTube channel natin mga kabayan. Ah, mag-comment lang kayo dyan ng details nyo. Kahit pangalan nyo lang, alam mo, Ryan, ah, Umingan Pangasinan, tapos hashtag free food ni Mamang Guard. Tapos screenshot nyo yun, i-comment nyo sa Facebook page natin. May meron tayong post doon para i-comment ninyo yung mga screenshot ninyo mga kabayan. So, So good luck sa mga mabubunot natin. Yun yung pagbabasihan natin para sa mga susunod na schedule natin. Kaya magpalista kayo mga kabayan para kayo ang susunod na mabigyan natin ng free foods galing kay Mamang Guard. So, suportahan nyo yung mabuting gawain sa kapwa. Napakasarap sa pakiramdam makatulong sa kapwa. Sa pamamagitan ng pag-share ninyo sa, sa mga video ko, nakakatulong na kayo sa ating mga kababayan saan mang sulok ng mundo. Kaya sa mga taga-Pilipinas dyan, priority ko kayo mabigyan ng free foods galing kay Mamang Guard. Suportahan nyo. Thank you!